Tara at pag-usapan natin ang top trending music ngayon ng Ex-Battalion. Ito ay ang Legacy. Talagang sila ang nagpatunay ng kagalingan sa pagra-rap dito sa Pilipinas. Kaya naman si Honcho ay hindi na nagsalita pero may bago din siyang kanta.
Welcome to Sikat Story.
Itong April eleven, twenty twenty-five ay naglabas nga ng sunod-sunod na bagong kanta ang Ex-Battalion. At isa sa pinag-usapan dito ay ang kantang pinamagatan nilang Legacy. Makalipas ang isang araw ng mahigit ay pumalo kaagad ito ng isang milyon views sa YouTube. Silang lima nga ang kumanta dito, si M C Ren, Flow G, Brando, King Badger at Skusta Clee. Ang mensahe nga ng kanta ng Ex-Battalion ay nagpapatunay na sila ang legacy pagdating sa rap at marami na rin silang napatunayan sa kanilang kanta, kaya naman dinaan nila talaga ito para iparating sa Pilipinas. Ito ang mga comment ng kanilang fans. Grabe. Kaya pala ito ang hinuling nilabas sa music production, expected ng malupit pero di ko in-expect na ganito kalupit. Parang ako nanonood ng pelikula. At ang mabibigat na aktor ang kasama, si Mister Mon Confiado at Mister Dindo Arroyo. Truly Legacy album with seven M Vs featuring evolution of their hit songs through the years. Ang talino ng Legacy album concept. Panglahatan na ito, iba't ibang target market, iba't ibang atake, from explicit and dissing to flexing to fun vibing to semi-love vibe, anything you want in this M V for final in chef, chef kiss. This also top favorite among all the banger M Vs for a reason. Panis lahat. Sila lang yung may karapatang magsumbat ng ganyan at wala naman kayong magagawa doon at alam nyo yun, sila yung pataba na dahilan para mabuhay at magbunga ang tanim na nauna. Salamat sa sampung taon, Vampire. Grabe, ang ganda ng kanta nila. Sila talaga yung nauna pagdating sa rap. Yan lang at chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.